Magandang gabi sa inyo mga idol. Ngayon lang ako nakapag-upload kasi uh, nasira yung camera ko. Ngayon nakabili na ako ng camera at uh, mamamana na naman ulit tayo. Shoutout pala dyan kay Sunny Boy, yung taga Salvacion, at saka kay Nathaniel Manlangit. At tara na mga idol, let's dive na tayo. Ay, sarap maligo sa dagat. May ulam pa. Ayan, may nakita tayong isang kitong. Titirahin na natin yan. Unang tira natin na headshot at uh, pinasok yung shop natin sa ilalim. Napakahirap bunutin kaya iniwan ko muna. Ayun, wala namang kawala yan. Ay, napakasarap na isda yan mga idol. At titingin-tingin tayo dito, baka may pugita. At uh, nung nakita ko, kala ko nga pugita. Nang nakita ko ay isda pala na bato. Ayan. Napaka-puti kasi niya, parang pag malayo makikita mo parang pugita siya. Maliit pa yan, kaya hindi muna natin papanain. Dito tayo sa masarap na bato-bato. Ayan, kukuha ko niyan kasi may nag-request ng kaibigan natin. Masarap daw lutuin, masarap daw pulutanin, kaya uh, kukunin ko muna yan. Kasi kuminsan kasi hindi natin yan kinukuha kasi nakakaabala sa pamamana natin. Lalo nasa malalim tayo tapos kukuha pa tayo, nakakapagod. Ayan, nakakuha tayo ng isang uh, surahan na maliit.
Shoutout muna tayo sa ki Ka-Journey Extra Mile Bikers ng uh, sa ibang bansa, abroad. Tsaka kay Rapi Spear Fishing, J C Adventures, Father and Son Fishing T V, tsaka kay Johnny Fishing. Salamat mga idol sa walang sawang panonood kahit yung YouTube ko uh, on off on off. Pero ngayong may camera na ako, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pamamana kasi ito yung hilig natin mga idol. Ituloy natin ang pamamana. Nakakuha ako ng maming. Ano ba yan idol? Parrot fish o maming? Yung mga kasamahan ko dyan sa Cagraray, ah, Barangay Cagraray, Bato, Catanduanes. Yung mga laging namamana dyan, si Sumulat, si Cardano, si Jaime. Shoutout sa inyo dyan. Sa Salvacion naman, si Elmer Bulakya, si Emerson Tenerife, malupit yan. Ah, nagpapahinga lang siguro kaya hindi na mamana. <laughs> Yan yung nakakapanghinayang mga idol, oh. Yung batong yan, andyan, nangingitlog yung kulambutan. Ngayon, ang ginawa nung, ng iba, ginigiba nila. Sinisira nila. Kasi siguro nagagalit kasi wala ng kulambutan, laging nauunahan, kaya sinisira.
Yan naman yung mga paborito ng mga Asian, lalong-lalo ng mga Chinese. Tinitira nila yan, kinakain nila yan, masarap daw sa kanila yan. Pero titingnan lang natin, hindi natin kukunin yan kasi hindi naman tayo sanay kumain yan. Yung iba, pinapatuyo yan, mahal daw ang benta niya. Umabot daw na six thousand. Ayan, uh, pakawala natin. Salamat pala sa panonood mga idol, sa ulitin. Ulam na!